Ikaw at ako, tayong lahat, hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Alam nyo, kung ito na lang yung natatanging alam kong paraan para makaambag ako bilang isang Pilipino at maibalik yung ginawang kabutihan ni Tatay Digong sa kanyang panunungkulan, hindi talaga ako titigil na magsalita dito at ipabatid sa ating mga kababayan lahat ng magandang nagawa ni Tatay Digong. Dati, pinipigilan ko pa yung sarili ko na magsalita tungkol kay Tatay Digong dahil may mga kaibigan, may mga kakilala, may kamag-anak, at syempre may mga followers ako na salungat sa aking paniniwala. Pero ngayon, hindi na ako magpapapigil. Maubos man ang followers ko, iwasan man ako ng mga tao na salungat sa paniniwala ko, itutuloy-tuloy ko ang pagkakalat ng lahat ng magandang nagawa ni Tatay Digong nung panahon niya. Sa ginawa nyo kay Tatay Digong na itinapon nyo sa ibang bansa at hinayaang usigin ng ibang lahi, kasama ako dun sa mga tao na nagalit. Ginalit nyo ang karamihan ng Pilipino sa ginawa nyo kay Tatay Digong. Kaya ngayon, pati yung mga dating hindi nagsasalita, pati yung mga dating may agam-agam na kung susuportahan pa nila si dating Presidente Duterte, at kasama na rin yung mga hindi maka-Duterte na sa mga panahon ngayon, nasa kanya ang simpatya ng taong bayan. Itanggi nyo pero hindi nyo maikakaila sa nakikita nyo ngayon sa mundo ng social media, sa mga taong naglalabasan sa kalsada, sa mga taong sumisigaw na tumatayo sila para kay PRRD. At may mga dahilan kami kung bakit kami tumatayo para sa kanya. Hindi lang kami nakikisawsaw doon sa karamihan ng Pilipino ngayon na nakikisimpatya sa kanya. Lalo na ako, personally, meron akong dahilan kung bakit mas pinili kong magsalita, mas pinili kong ipaglaban siya, at mas pinili kong ipagsigawan lahat ng magandang nagawa niya. Isa ang bayan namin, sa bayan ng Arayat, Pampanga, ang naisalba ni dating Pangulong Duterte sa napakadelikadong kapahamakan para sa aming mga anak at sa lahat ng mga mamamayan ng Arayat, Pampanga. Baka lang nakakalimutan na ng karamihan na noong 2016, pagkaupo ni dating Pangulong Duterte, isa ang bayan ng Arayat, Pampanga sa naisalba niya dahil napigilan niya ang pag-ooperate ng isang napakalaking drug laboratory. At yun ang isa lang sa dahilan kung bakit ko mas piniling tumayo para sa kanya sa panahon na to. Nang dahil sa kanya, hindi napahamak ang aming mga anak sa bayan ng Arayat. Nang dahil sa kanya, naisalba niya yung napakaraming mamamayan ng Arayat sa malaking kapahamakan na nagbabadya sa amin. Wala kaming kaalam-alam na merong isang drug laboratory na napakalaki na malapit nang mag-operate bago siya pumasok o bago maging presidente. Kaya ito, panoorin natin at balikan natin para maipaalala dun sa mga tao na nakakalimot na yung tao na itinapon nila dun sa ibang bansa para litisin ng ibang lahi ay minsan sinagip ang buhay ng nakakarami. At ngayon, tinitignan lang nila yung mga namatay, pero yung naisalba ng salot na droga sa lipunan ay nakakalimutan. Eto mga boss, panoorin nyo para bumalik sa alaala nyo.
Ladies and gentlemen, President Rodrigo Roa Duterte.
Pagbabago, madilim na kahapon. Ako, ikaw at ako, tayong lahat at mga nakawan, dapat na bago. Hawak kamay tayo para sa pag-asa. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Tayong lahat kay Rodrigo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo.
Duterte.
Ngayong napanood nyo na, tanungin nyo yung mga sarili nyo kung deserve ba ni Tatay Digong na itapon siya na parang hindi tao at litisin ng mga ibang lahi. Isipin nyo, kung natuloy ang pag-ooperate ng laboratory na yan, baka isa ang mga anak nyo ang sinira ang buhay niyan. O kaya naman, isa sa pamilya nyo ang nabiktima ng mga adik. Kaya huwag natin kalimutan na sa kabila ng pang-uhusga kay Tatay Digong, ang inisip niya lang ang nakakarami na Pilipino. At alam din natin na hindi lang ang drug laboratory na yan sa bayan namin sa Arayat, Pampanga ang pinasara ni Tatay Digong. Marami pang mga drug laboratory ang nadiskubre nung siya yung nanunungkulan. Kaya mag-isip-isip kayo, Pilipino, dun sa mga pabor sa pagkakauli o pagtatapon kay Tatay Digong doon sa ibang bansa. Mag-isip-isip kayo. At ito lang yung tanong ko sa inyo. Mas palagay ba ang kalooban nyo sa kasalukuyan? Mas nararamdaman nyo ba na ligtas kayo sa inyong mga kapaligiran? Wala bang banta na baka sakaling isang gabi, isang araw, may mga adik na mapagtripan ang isa sa miyembro ng pamilya nyo? Ganun pa man, nirerespeto namin kung ano man yung tayo nyo, kung ano man yung mga sentimento nyo. Pero sana, kaming mga tumatayo ngayon para kay Tatay Digong ay irespeto nyo rin. Pwede nyo akong murahin. Sige, murahin nyo ako sa comment, pagtawanan nyo ako, sabihin nyo kung ano yung gusto nyo sabihin. Walang problema sa akin yon. Sabi ko nga sa inyo, ginagawa ko to hindi para makipag-away. Magdebate siguro, oo, makikipagdebate ako sa inyo nang walang problema. Pero kung salungat man ang paniniwala natin sa mga panahon na to, magrespetuhan na lang tayo. Basta ako, alam ko kung anong dahilan ko kung bakit ako tumatayo para kay Tatay Digong. At isa ang bayan namin sa Arayat, Pampanga ang naisalba ni Tatay Digong sa pawang napakalaking kapahamakan para sa aming mga anak at sa lahat ng mamamayan ng bayan ng Arayat, Pampanga. At bilang OFW sa panahon na yon, palagay ang kalooban namin.
Dahil alam naming safe ang kapaligiran at walang mga adik na naglilipa na sa daan. Pero ngayon, nag-uumpisa na ulit kaming mag-alala para sa mga pamilya namin. Dahil iba na ulit ang nangyayari sa bayan natin. Hanggang dito na lang mga boss yung vlog natin at hindi tayo titigil na ipagsigawan ang lahat ng magandang nagawa ni Tatay Digong para sa bayan. Hindi niya deserve itong nangyayari ngayon sa kanya. Hindi niya deserve na itapon siya na parang hindi Pilipino at usigin ng mga ibang lahi. Kaya, ayan, doon sa mga kasamahan ko o sa mga kababayan na tumatayo para kay Tatay Digong, laban lang. Lumaban tayo para doon sa tao na minsan nagmalasakit sa bayan natin. At para doon naman sa nagsasabi na 70% drug-free ang bawat barangay ng Pilipinas. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ikwento nyo na lang yan sa pagong. See you next vlog mga boss. Mag-iingat kayo palagi.